So ngayon mga tol, tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng alloy top box sa mga bracket natin. So ito yung fifty-five liters natin na alloy top box at ito naman yung forty-five liters natin na alloy top box. So ibebenta na kasi natin yung forty-five liters, kaya ngayon ang gagamitin na natin is yung fifty-five liters. So ngayon mga tol, ipupwesto nyo lang yung plate nyo at yun yung mga bolt at nuts natin. So gagamit lang tayo ng singko na allen at gis na yabe. So naipwesto na nga pala natin yung mga bolt at nuts niya. So ngayon ay hihigpitan na lang natin mga tol. So ganito lang siya ipwesto sa ilalim mga tol. So nakikita nyo tong mga butas na to. Yan. So kailangan isesentro na siya dito sa may mga roller na yan. So dapat nakapasok siya ng maayos dyan mga tol. Pag nakasentro na yung mga roller sa butas, so kailangan nyo lang gawin is itulak nyo lang siya patalikod. Ang purpose ng pagtulak is para mag-lock na siya dito sa maliit na butas na to. So after naman nun mga tol is ilock na natin tong box dito sa may plate na kinabit natin sa bracket. So reminders nga pala mga tol, so make sure natin na yung top box natin is naka-double lock dito sa plate natin. Kasi pag hindi yan naka-double lock, may possibility na kumalas yung box sa plate or manakaw. Kasi mga tol, pag hindi yan naka-double lock dito sa taas is pipindutin lang na magnanakaw yan dito sa part na yan. Makukuha na nila yung top box mo. So ganun lang kadali magkabit ng alloy top box sa mga bracket natin. So remind ko lang ulit kayo mga tol ha, huwag niyong kakalimutan na hindi i-double lock tong mga lock natin sa plate. Kasi tuwang-tuwa ang mga magnanakaw kapag yan ay kinalimutan mo. So yun nga mga tol, kung hindi ka pa naka-follow, baka naman, paki-follow naman ang page natin. So P S, diretso na tayo magbenta na itong forty-five liters natin. So dadalhin na natin dun sa buyer natin. Alright, thank you. Ride safe mga tol.